Hello po, mga kapiks, it's me again, <laughs> Mama Piks. So ayan, good morning. For today's vlog, ngayon ay Thursday at yun ho, dito ako sa bahay. So bali katapos ko lang pong maghugas ng hugasan ko, din magwalis din po sa loob. Tapos nagsaing din pa ako ng kanin dahil wala po kaming kanin at ayan, dito pa ako nagsaing sa gas. Dahil yun nga ho, yung rice cooker po namin, paiba-iba yung ano, yung nagwa-warm na po siya pero hindi pa naman po luto yung bigas. At so ayan, may nangyari pong hindi maganda kanina. <laughs> Habang paalis pa ako papunta sa school, ihatid ko yung mga bata. So, hindi naman po sinadya na matumba ako. Kasama po yung motor. Nung paakyat pa ako papunta po sa kalsada, nadaanan ko po yung malaking ugat ng puno. So hindi, parang siguro nag-slide po yung gulong. So hindi po ako nakaakyat ng maayos. At may good news din po ako, mga kapiks, dahil ayan na po yung aking pigsa. Yan. Eh, nag-ano na po siya, pumutok na po kaninang umaga. Pagkagising na pagkagising ko po, napansin ko na medyo mabasa yung damit ko sa kilikili. So pagtingin ko, hala, pumutok na, tapos yung balat ko po parang natatanggal. Yung anuhan po ng ano, yung may butas, manipis na po yung balat ko. Manipis na po yung balat kung saan nagkamerong butas para makalabas po yung nana. At so ayan po, mga kapiks, ipapatingin ko po sa inyo kung ano yung resulta kanina nung natumba ako. At yun nga, mga kapiks, dito po ako natumba kanina. Yan, dito pa po yung ano, dinaanan po ng gulong. Kasi parang ano po, lumubog yung gulong. Yan. So dyan po, oh. Dyan po yung <laughs> so itong ugat po yung nakaano sa akin kanina na hindi nakaano yung motor. Malaking ugat papunta po doon sa kalsada. Kasi po nag-aalangan po ako kanina dahil may nagwawalis po dito. At ayan yung panahon sa amin ngayon, makulimlim na may sikat ng araw. Tingnan niyo po yung resulta ng motor. Magagalit po ito si Pix. Charan! Nawala po yung isang salamin na basag. So, mapapagalitan po tayo ng may-ari nito. So, hindi pa po ako nagsabi kay Pix kasi ngayong araw may quiz na naman po sila. Mahirap na po, maistorbo po natin yung pag-memorize ni Pix.
Wala naman pong ano, wala na pong gasgas yung motor kasi doon naman po ako sa ano, bali lupa po yung or ano yung natumbahan ko. Wala naman siguro sira. Wala, kulang lang din sa washing ulit. So yan oh, may ano pa po siya, may buhangin pa. Kasi ito po yung <laughs> naano kanina. Buti nga lang din hindi ko po kasama yung mga bata, hindi pa sila nakasakay sa akin. Ako pa lang yung papunta sa taas. Kakahiya kanina. Sabi ko nga sa mga bata, buti hindi sa kalsada. Kasi kung sa kalsada pa yun, mas grabe siguro. Agoy, agoy. Magaga yan oh, na, ano, nabali mga kapiks. At ito naman po yung pigsa ko mga kapiks. Ayan oh. Natanggal po yung balat. So bali mamaya magpapaano pa ako ng ano. Kasi naan na pa ako magmotor. So yung mga bata, tawagan ko na lang si mama. Paanuhin ko lang po ng pedicab pauwi dito ngayong tanghali. Kasi <laughs> parang kumakabog yung dibdib ko kasi dalawang beses na po itong nangyari sa amin mga kapiks, sa amin, sa akin. Nung unang beses nung patawid po ako papuntang school, muntikan na din po kaming mabangga. Buti na lang din po. Pero malayo pa lang po mga kapiks, nagsignal na po ako na tatawid kami papuntang school. Biglang may sumulpot na kotse. Buti na lang din po yung kotse. Ano din po yun, Huwebes, Huwebes na araw. Buti lang din po yung kotse is nakapreno po siya, nakapreno. So medyo malayo pa yung ano namin. Pagtingin ko po na nagpreno yung kotse, ako naman dali-dali akong pumasok doon sa ano, sa pathway kung saan papunta sa school. So bali ano na din po siguro yung ano ko, pigsa, yung sa ano, yung kung sa amin ugmad. Nadoble na siguro, nadoble. Kaya nga sabi ko, thank you, thank you dahil hindi kasama yung mga bata. Kaya hindi lang muna ako ngayon magmomotor mga kapiks. Importante lang kasi para hindi po ma-stack up yung motor. Papaano po siya bubuksan. Papaandarin ng ilang minuto. Kasi may mga motor po pag hindi na ginagamit, na-stack up po siya.
Sabi pa nung kapatid ko nung muntik na kaming mabangga, baka sign na daw, Tina, kumuha ka ng lisensya. Or sign na din na palaging <laughs> naka-helmet. Naka-helmet naman po yung mga bata. Kaso yun nga, hindi po natin alam yung disgrasya. Hindi po natin alam kung kailan darating o hindi natin alam kung kailan mangyayari. Kagaya po kanina. Kasi nagdadalawang isip din po ako kanina, ihatid yung mga bata. Kasi yun nga ho, yung kilikili ko. Lumalabas yung nana. Tapos wala pa siyang, ano, walang cover or walang takip yung kilikili ko. Makakaano din po siya ng dumi. So baka lumala ulit. Buti na lang din, nakaubos na po ako ng ano, 8, ano, walong pirasong clindamycin. Kita ko talaga na umepek po yung gamot sa kamay ko. So yun, mga kapiks. Kumakabog po ngayon yung ano ko. <laughs> Agoy, agoy, agoy. Kasi pag maano naman si Pix, sabi niya, yung isipan na naman niya, maano naman dito sa bahay, sa amin. Sabi ko sa kanya, "Huwag kang mag-isip masyado, yung intindihin mo kung paano ka or yung pag-aaral mo dyan na makaano ka sa ano mo, maka-memorize ka ng Nihongo," yung sabi ko sa kanya. Yung naano ko lang po kasi yung mga bata, medyo malayo sa akin. As in, tinignan lang po nila ako. Buti po si Patpat kasi yung bag niya doon sa ano, nasa unahan ng motor. Buti po si Patpat lumapit sa akin. Agad niyang kinuha yung motor. Ay, yung motor, yung bag niya. <laughs> Hindi niya po ako tinulungan i-ano, itayo yung motor. Ako pa rin, buti nga din ho, hindi ako nasugatan o hindi nagasgasan. Agoy, agoy. Agoy, agoy. Meron na tayong ano, first time ko po yung matumba since na ano, na natuto akong magmotor. At nandun pa yung ano ko, yung neighbor, nagwawalis na. <laughs> Nagwawalis. Agoy, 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 agoy. So, ano na po yung oras, mga kapiks, 10:28 na po. So, mag-11 na, mga 11:10, tawag ako dun kina mama. Yun, sabihan ko na yung mga bata, paanuhan na lang ng pedicab dito.
Yan, dito muna ako sa labas tambay, mga kapiks. Dahil luto naman po yung kanin, yung sinaing ko. Tapos yung ulam po namin kagabi, bumili po ako ng karne sa halagang 100 pesos. Ano po, sinigang ko po, niluto na sinigang. Sinigang na karne. So may tatlong ano pa doon, tas marami pa po yung sabaw. Yun din po, ano, malayo, hindi siguro nakikita. Yung ano ng dalagita ko. Nilabhan ko po yung ginagamit niyang baby bra. At ayun pala, nakalimutan ko. Ngayong 11, may meeting pala kami. Kay Patpat, nagpaano po yung teacher niya. Nananawagan kasi yan nga ho, bukas ay induction or acquaintance party Friday. So parang tinatamad po <laughs> akong umattend. Kasi dalawa po sila. Yung last year, yung ano ko, puto. Nagluto ako ng puto. Bali, yung ginawa ko po, dalawang Tupperware yung, bali, medyo marami yung nagawa ko. So, hinati ko po siya sa dalawa. Bali, isa yung kay Ate Ezra, isang Tupperware doon kina Ate Ezra. At isa naman doon kina Patpat. So, ngayon, nag-message si Ate Aiza kung a-attend ba ako ng meeting. Sabi ko, "Hindi, hindi ate, siguro kasi yun nga yung ano ko, yung pigsa ko pumutok," sabi ko sa kanya. Sabi ko, "I-chika mo na lang ako kung ano yung mimitingan." Pero doon pa lang po sa group chat namin kasi may group chat po kami sa ano nila, Ate Patpat. Nag-ano na po yung teacher doon na mag-aambag-ambag kami para sa tent dahil kami yung walang tent daw. Yung isang tent, bali, ano lang po yung dalawang grade 4 kasi yung grade 4 po dalawang section. Bali, i-combine na lang daw. So, yung isang tent, sabi ng teacher ni Ate Patpat, 400. So, bali yung 400, pag ano po namin yun, ha, aambag-ambag. Kaso alanganin na po, mga kapiks, eh, kasi bukas na po yung induction. Tapos ngayon lang din po nagpatawag ng ano, ng meeting yung teacher ni Ate Patpat. At pagdating naman din daw ng October 4, yun nga ho, intramurals nila. So, yung mga bata, parang naano po dahil agad-agad daw na mag-ano ng t-shirt or magbibigay ng t-shirt sa teacher dahil ipapaprint pa daw. Sabi ko, "Wag, hintay-hintay lang kayo, makakaano din ako pang ano, Kasi sa kanila po, mag-ano ka na lang po, sa kanila, sa kay Ate Izra at kay Patpat. Bali, sabay na po yung t-shirt tsaka yung print. So, sinukatan na po si Ate Izra kahapon. Sabi niya sa akin, yung t-shirt niya is pang tens na daw or adult kasi yun nga, dalaga na si Ate Izra. So, sinabihan daw siya, yung pagbayad ng t-shirt, doon na daw kung ibibigay na sa kanila yung t-shirt. Siguro ganun din kay Ate Patpat. Baka next week yung ano ng, baka next week ibigay sa kanila yung t-shirt or hindi kaya kasi October 4 pa naman yung entrance nila. Baka pagdating ng mga katapusan, doon i-ano sa kanila yung t-shirt. Yung kay Patpat, ano, red t-shirt siguro yun or blue. Yung kay Ate Izra naman yellow. So yung aso po ni Tito maingay dahil nakakulong sa loob. Dahil doon pa rin po si Tito ngayon sa likod nag-aano po ng pader. Nag-aayos ng pader or nagsisimento sa ano ni Tay Pili, sa lolo po ni May Timang. Dito muna tayo sa likod, pahangin dahil wala naman po bumibili sa tindahan. At ayan, lunch na po tayo mga kapiks. So ito po yung ulam namin kagabi. So yung mga bata, dumating na po galing sa school. Hinatid po sila ng kuya ko dahil bumili ng yelo si kuya at yan, may lumpia na naman tayo. Kain po tayo mga kapiks. Iyan, kami lang po muna yung magla-lunch ni Ate Iza kasi si Patpat busog pa daw. Ano baso? Ate, sa pakabaso?
Wala man niya klase.
Wala siyang pasok ngayong hapon kasi yun nga may meeting. So si Ate Aisa ay nandun na daw. Ito yung sabaw. Sarap po yung sabaw mga kapiks. In the Father, Son, and Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, pray provide food for those who looking to Amen.
So dito po si Kuya, may nakita po siyang sliced bread sa mesa. Kinuha daw agad kasi naabutan po nila ako nasa taas, nakaidlip po ako mga kapiks sa kahihintay.
Tama na.
So lunch po tayo, kain ako ng kanin dahil inom po ako ulit ng gamot. Alas 12.
Sabaw na ako.
Kain. Yung gusto lumpia. Masarap po yung sabaw. Ininit ko lang po ito mga kapiks. Ininit ko po siya ulit.
Mas kahit sabaw.
Maasim yung sabaw. Marasa. Ate.
So, yun nga, doon ako kagabi. Hindi ako nakabili ng ghost pad. So, timing yung asawa ko ni Tito Bitoy, susundo sa anak niya doon sa San Jose. Kasi nag-ano po, nag-aaral di kinder, siguro, or daycare. So, nagpasabay pa ako kanina, nagpabili pa ako ng ghost pad tsaka plaster. Yan, kain tayo.
Umpasa na ako din.
Kailangan ko pong itaptapan para makaligo po ako, mga kapiks. Marasa ito kung bag-o pa maluto. Pagod, pagod.
Naka-20 ako.
Ano?
Ang TLA. 20 over 20 amo ang review. Kay practical test kami buwas.
Ano? So, ayan, may scouting daw sila. Gusto niya sumali. Sabi ko, "Wala kang uniform." Ano naman?
October pa. Pwede mo ito na t-shirt?
Gusto niya, ma'am. Pwede pa next week. Kaya pag-abot pa man, ala. So, nagtatanong po siya kung babayaran ko daw yung t-shirt niya. Sabi ko, pagdating pa naman, kung tapos na ma-print. Pat, pat. Pakano kaniya, ma'am?
Ha?
Ayan. Ito pala eh.
Ato, ato na makaon?
Ano, mama?
Nakapala ka pa ito? Padala ba?
Ako induction. Induction nila ay.
Ano? Induction na pwede bata.
Pwede gad.
Ha?
Pwede gad. Atin ka?
So kanina po hindi po siya lumapit sa akin nung natumba yung motor. Tinignan niya lang po ako ano yung ano. Ano ka pagkita kanina?
Liwat makakita ko na ano ka?
Wala ka pa. Hindi niya daw ako nakita kung ano nangyari kanina.
Parang na. Okay, pitak takbo. Tado.
Sisipon ka na ate.
Ha?
Sisipon.
Hindi ko man yung kaupay.
Hmm?
Kaupay ni kaupay.
Ngayon kan mahagkot. Si Rosan po, di ko lang alam kung attend siya bukas induction. Matambok. Ayaw na kumain ng taba. Tapos na po. Ito ba?